Hi guys! Good evening! Welcome to our vlog! Nax. <laughs> For today's video guys, papakainin ko na ang aking mga babies. Ayan ang pagkain ni Sanya at ni Sed Sed. So ayan, pinapakain ko na si Sed Sed guys. Ang tagal ng mga <laughs> pinag-isipan pa niya. May kanya-kanya silang katangian guys. Si Sanya napakakulit kung saan saan nakakarating pag pinapakain. Siguro bago ko siya matapos pakainin guys, nakailang paupo na ako sa kanya. <laughs> Ka-hyper na bata. <laughs> Pag sinubuan mo, ang liit pa ng buka ng bunganga. Ayaw ata ni Sanya ng ulam guys. Ang ulam niya ay sinigang na baboy with fried chicken. Nagsiselos naman yung isa. <laughs> So ganyan ko yan sila pinapakain guys. Pinapainom ko ng konting tubig para malibang-libang, para sunod na naman yung subo. Kasi guys, pag subo lagi guys, nauumay ka agad. Kaya sa niya talaga ako natatagalan magpakain guys. Kailangan nakakamay talaga yung nagsusubo sa kanya. Diyan lang ako nagkutsara kasi naka-video syempre. Yun lang. Thank you for watching. Bye!